Oh guys, meron ba kayong ganitong heater? Hindi siya umiinit. Ayan. Wala siyang ilaw kahit patay at buhayin natin. Naka-plug. Naka-plug siya. Ayan. Pero hindi siya nabubuhay. At isang linggo na itong hindi ko nagagamit. Meron siyang tubig. Hindi siya umiinit. Subukan natin ayusin yan guys. Okay. Sa ganitong issue guys ng heater na hindi umiinit, ang unang-una nyong titingnan ay itong cord at ito. Itong mga connection niya sa loob kung gumagana ba siya o hindi. Itong sa labas, wala yan, lock to. Kung nakikita nyo to, wala yan. Walang supply yan, lock yan. Ang may supply lang dito, itong gitna at itong dito sa side, sa loob. Kasi ito, unsafe naman kung dito siya ilalagay sa labas at mahawakan ng bata. Ayan, di kuryente. Okay. Unahin natin itong gitna. Tingnan natin kung may continuity. Wala. Sa kabila. Yan, meron guys yung gitna. Isusunod natin itong gilid. Itong ano niya. May ano siya dito sa gilid. Eh, dahil hindi pasok tong ating tester, gagamit tayo ng kahit ano na pwedeng pumasok sa loob. Hirap naman kasing ipilit ito na malaki. Ito, ito. Meron ditong bakal. Dikit na ito sa loob. Dito sa bakal din doon sa loob. Eh, hindi siya siya. Masyado malit, malaki kasi itong test probe. Ay, pilitin na lang natin. Ayun. Gumagana. Ibig sabihin, walang problema dito sa kanyang base. Pupunta naman tayo ngayon sa heater mismo. Goods to. Okay. <clears throat> Ito guys, nabaklas ko na yung likod. Ang gagawin natin, tetest naman natin to. Tapos na tayo sa mismong cord, at saka sa kanyang body ng plate. Ito. Gumagana yung ating tester. Ang unang-una natin gagawin pag tayo ay mag ayos ng mga appliances, unahin yung tester na cord, sumunod sa mga switch. Isusunod naman natin itong switch kung gumagana. Ito, papatayin muna natin. Kung may papapansin kayo dito, meron dalawa ditong wire. Itong wire na malaki na dalawa, yan yung papunta sa switch. Yan yung supply at return. Tapos ito namang maliit, huwag nyo napansin yan sa ilaw yan. Gagana ang heater natin kahit walang ilaw. Unahin natin testerin itong switch. Itong supply at itong papunta sa heater. Yan, tinusok-tusok ko, wala siya. Ito yung ating tester para makita. Oh, medyo hindi kita yung ano niya. Sige, ganyan. Kung mapapansin niyo sa tester, gumagana yan naman. Oh. Gumagana siya. Ngayon wala. Subukan natin buhayin yung itong switch. Yan. Bago testerin natin ulit.
Oh, ibig sabihin, goods yung ating switch. Huwag natin pakialaman yan. Dadayo naman tayo dito sa mismong ito, mismong elemento na to. Kasi sa lahat ng mga heater, hindi naman ito nasisira agad. Basta wag lang puputok itong mismong heater. Ito, itong umiinit na to. Kung mapuputol yan dyan sa puno. Napapansin ko kasi dito sa mga ganitong heater, ito yung ano eh, parang marketing strategy na nila eh. Para hindi tumagal yung heater. Okay? Pupunta tayo din man dito sa, ano to, huwag nyo na tatanggalin dyan yung isang test probe. Hanapin natin dito kung ano yung kaduktong niya. Mamili lang kayo dito sa dalawang bilog. Yung gitna, itong gilid pala. Huwag nyo na pansinin yung ground dyan. Wala yan. Dito sa gitna, tingnan natin kung anong kaduktong nito. Wala. Tingnan natin yung gilid. Hindi siya tumutunog. Uh, hindi gumagana. Yan. Open. Itong gitna. Dot, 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 na lang natin. Yan. Wala pa din. Ibig sabihin, maalin man sa dalawa na to, papunta dito, <clears throat> hindi gumagana. Paano natin malalaman naman yon? Kung alin dito yon? Pupunta tayo dito sa kabila naman. Yan. Hanapin na natin itong neutral. Okay? Oh, tumunog. Ibig sabihin yung gilid. Tapos itong gitna na hindi tumutunog na to, ito yung papunta dito. Ito ang may problema, ang gitna. Itong gilid, goods yan. Papunta na yan dito sa mismong heater. Ito yung gitna, ito yung papunta sa switch. Ito. Pero yung switch natin, goods. Walang problema ang switch natin. Ayan. Kaya ang may problema itong mismong buong housing na to. Ayan. Hahanapin natin to. Dito yan, malamang dito yan. Sa loob. Kailangan itong baklasin. Okay, simulan natin kalasin. Walang kayo ng screw. Pwedeng plus, pwedeng flat. Kasi, ano naman itong ano nila? Yung, ah, medyo kinakalawang na. Kaya naisipan ko itong ayusin kasi kung bibili rin naman ng bago, eh, hindi laman ito sirang heating element. Kundi, mga connection lang ito. Sa loob. Malamang kinalawang na or basa ng tubig. Hindi na siya nag-connect. Kumbaga sila, ano, lost connection. Kung tawagin. May nabibili naman dito sa loob. Itong buo na to sa Shopee. Kung gusto nyo bumili. Pero ang ginagawa ko lang dito, re-repair lang natin yan, guys. Medyo mahirap magbaklas. Kasi kinalawang na. At ito na nga, at nakalas na natin ang ating pakay. Ayan. Tetesterin ulit natin siya. Mahalaga ang tester sa pag-ayos. Kasi itong ibabaw na to, mapapansin nyo, itong bilog na to, mayroon pa itong dalawang ano sa loob. Ito naman ngayon ang tetesterin natin. Ito. Okay wala. Yung gitna. Oh, goods siya. Yung gitna. Tapos itong gilid naman. Sa kabilang side. Goods din siya. Ibig sabihin, hindi ito sira. Itong may spring na to. <clears throat> Kaya dadayo naman tayo dito sa mismong body na to. Na isa. Kung mapapansin nyo, may nabibili naman dito sa Shopee. Dito nakakabit yung ano, thermal switch. Na kapag nahit na niya yung tamang init, ay kusa niya papatayin yung supply ng kuryente. Ayan. Hindi madilim. Ito. Ito yun. Ito yung pinakang thermal switch. Ito. Kapag umiinit yan, nababatak yan. Yan. Isa siyang special na bakal. Na kapag umiinit ay nag-expand at tinutulak niya yung switch dito para mag-disconnect. Ito, kakalasin natin ang loob. Malamang dito ang sira nito. Kasi kapag hindi mainit, dapat itong ano na to, ito, itong isang ano na to at papunta doon ay may connection. Kapag hindi mainit.
Okay. Kung gusto nyo namang malaman kung paano ito gumagana, sindihan nyo lang ng lighter. Yan. At pag uminit na yan, ay tutuwid yan kusa. Na para bang tumitirik. Ayan. Baklasin lang itong dalawang tornilyo. Medyo masilan pa ito kasi maliit. Pero sa iba, papalitan na ito ng buo. Kasi may nabibili ng mga buo nito eh. Eh, pero tayo ay laging walang budget. Eh, lahat ng paraan na gagawin natin maayos lang. Naayos ko na ito dati. Eh, ayusin ko lang ulit kasi. Oh, gumagalaw. Ayan. Baklasin lang yung mga tornilyo na yan. Okay. Pag nakalas nyo na yung mga tornilyo na yan, makikita nyo na sa loob kung ano ang inyong hinahanap. Para sa mga gusto matuto sa pag-repair nito, ay pwede naman kayo mag-comment at magpaturo. May tinanggal ako dyan guys, yung nilagay ko dati. Hey, bulaga! Ito na yon. Yan. Ito na yung sinasabi ko guys, na nasisira dito. Ito. Dapat kasi medyo nakatutok to ng ganyan guys. Angat. Para lumapat yung loob. Kasi kung mapapansin nyo, tingnan natin ang loob. Ayan. Ito, ito yung sinasabi ko. Na itong connection na to at ito dapat naka-connect siya kapag malamig. Ayan na yon. Dapat nakalapat siyang ganyan. Ito yung pinakang tukod niya eh. Para bumaba. Para bumaba yung isang yan. Okay, testing natin. Ayan. Pag, pag nakatukod to, ayan, nakalapat yan. Nakalapat yung loob niyan. Kapag nakalapat ang loob niyan, may connection yan. Kaya, ito ang ating ayusin. Huwag niyo tatanggalin ito kasi may spring na napakaliit yan. Yan yung nag-angat dito sa ano na yan. Kung mapapansin nyo, nakaawang yan. Tapos ito, naka-close talaga itong isa. Kapag ito nakalapat, hindi ko masabi kung marketing strategy nila ito eh. Kasi dalawa yung, yung isa normally close. Ito yung kinakat nung, ito naman yung kinakat ng ano, ng, tawag dito, thermal switch. Ito, naka-open. Normally open yan. Pero, pero nilagyan nila dito ng tukod na dapat naka-close na sa giant. Ang pagkakaano ko dito, yung purpose nito, kapag natunaw to, to, itong parts na to, iiksi yan. Matutunaw to eh. Ito napansin ko dito natunaw. Kaya, kinat niya to, supply na to, kinat niya. Kaya kailangan dito, dapat naka-maintain ng baba. Pwede naman itong tanggalin na kasi wala naman itong purpose eh. Para sa akin. Pero sa iba siguro, baka may isip sila ng purpose. Pero ang purpose nito naisip ko is marketing strategy nito. So once na matunaw to, iisipin ng mga bumili, sira na. Ang buong, ano na to, buong heater na to. Pero ang totoo, ang sira lang itong parts na to. Kasi nga ang mixi na to, tinutulak niya ito pataas. Kaya ang gagawin natin, duduktungan natin to para lumapat ulit yun. Gusto, pwede ko na itong tanggalin eh, kasi ayoko na. Nagawa natin yung paraan kung ano yung nandyan. Kasi pag tinanggal mo to, oh, ito yung sinasabi ko, no? Pwede ko naman ito tanggalin ha. Para naka-normally close na siya. Pero gagawin natin, hindi na lang. Ang kinakat naman kasi dito ng mismong heating, itong ano, limit switch niya na heat element A, itong side na to. Itong side na ito yung kinakat niya. Okay.
Gagawin ko na lang siguro muna. Babatakin ko na lang yun. Oh, nalaglag yung pins mo. Ito ang pinakamahalaga sa lahat na huwag nyo iwawala. Ito, ito ang pinakamaliit na to. Kasi ito yung tumutuko dito. Sa ano na yun, para itulak niya. Itabi muna natin. Gagawin ko siguro, unatin ko na lang yung ilalim para kahit nakaganito siya, kalapat siya. Kasi pwede pang unatin eh. Basta sa tingin ko. Itataas na lang natin kasi nga umiksi na to. Natunaw na to ng init. Ganyan, naabot yung dalawa na yun. Yan, ganyan. Chilihin na nga lang natin to. Ayan. Umangat na at natuwid na. Ayan, okay na yan. Try natin ilagay yung takip. Susubukan muna natin kung magkakaroon ng connection. Okay. Saan na ba yun? Ano nilagay? Okay, ito. Lagyan muna natin itong takip. May butas naman yan. Itatapat nyo lang sa butas na yan. Yan. Ito yung sinasabi ko. Ito. Nakautlaw siya, di ba? Umutlaw na siya. Pag nakalapat yan dito, ito yung parts na dito sa parts na nakarating eh. Nakalagay eh. Oh, may tanda pa ng ano, natunaw to. Pag tinester natin to, okay. Kaso kailangan dapat may nakasalaksak dito. Gamitan natin ng special tools. Pwede ba to? Pagtutuli. Ayan. Tapos tetesterin natin ngayon. Iipitin natin to, ipit. Ilalapat natin ng ganyan, nakangat. Yan, didikit lang yan. Tapos dito, hawakan ko na ito sabay. Ay, tusok natin. Pwede naman eh. Yan. Tapos, diinan lang to. Ang tester to. Tapos, idiin dapat to dito sa pantutuli. Oh, wala. Wala pa din. Yun. Kasi hindi nga yan yung para doon. Pantutuli yan, iba't doon nilalagay. Ito, yan. Oh, patay pala yung tester. Yan. Okay, buhay na yung tester. Yan. Ito na. Eh, hawakan nyo to. Idiin nyo yung, ano na yun? Yung maputi na yun. Tapos testerin nyo naman. Okay. Wala pa din. Anong nangyari? Okay, wala pa din. Ibig sabihin, hindi talaga lumalapat to. Kasi kapag tinester mo itong dalawa, nang nakababa to, dapat may, connect, may continuity siya. Ibig sabihin, maiksi pa rin to. Sige nga, test, ulitin natin. Ulitin. Yan. Maiksi na talaga kasi to. Dapat mahaba yan eh. Yun, dapat lubog na lubog. Isa pa. Try and try. Medyo matigas kasi may spring. Saksak natin ng wire. Para matesting natin kung may continuity na. Ayun, wala pa rin. Ibig sabihin, hindi talaga lumalapat to. Hindi talaga siya lumalapat. Bakit kasi nire-repair ko pa? Pwede naman ibili na ng bago. Ayan. Tingnan natin kung may continuity tsaka yung wire. Baka kasi naman yung pagkakalagay ko ng ano. Okay naman. Dapat kasi lumapat to. Pag pinisil mo to, dapat magkaka-continuity to. Ano pa rin? Okay. Gawin natin. Kulang sa linis to. Linisin natin guys. Kasi ano na rin siguro to. Medyo madumi na.
Padaan natin ang kaunting ng liha. Okay. Padaan natin ang kaunting liha yung ito, ito. Hmm. Dahil inangat na natin yun, kailangan natin namang linisin to. Ito, ito mismo ano niya. Yan, hindi ko. Kasi, kasi dahil hindi na umabot yan, nagkaroon na ng konting spark spark yan, kaunting kalawang. Linisin natin. Para sure na magkakaroon ng connection. Hmm? Sa mga ganitong ano naman, mga gawain, hindi man basta-basta nasisira ito, huwag lang talaga masusunog. Konting linis lang yun, bawat ano. Ayan. Testingin natin guys, testingin naman natin kung okay na. Oh, may connection naman siya. So dito sa labas, yung sa nilagay kong pang testeran. Okay, good naman. Subukan natin itong pindutin, itong button na to. Kasi ito yung, ano eh, tinatagong technique ng mga market, na nagmamarket nito eh, yung gumawa nito eh, para, yun, may connection na. Ibig sabihin good na siya. Subukan natin ilagay yung tarp. Ito. Yung mismong takip niya. Ay, ilagay natin. Subukan ko muna itong kabila bago ko lagyan takpan. Kung goods din to, baka mamaya may sira din to. Ayan. Okay naman, may continuity naman. Ito lang talaga ang problema. Ayan. Lagyan natin yung takip. Bago P P C P C naman natin to. P C P C lang. Oh. Ayan, P P C P C lang. Okay, ito madalas na nasisira sa mga ganito. Ay, okay. Pasabala naman ito. Ayan. Tapos, hawakan lang. Bago itulak nyo yung button na puti na yan. Yan yung special technique ng mga gumagawa nito para bumili na bumili yung mga customer. Kapag hindi nga naman masisira agad ang isang bagay, eh, paano pa sila makakita o kikita? Yan, nilalagyan nila ng mga special na ano. Ayan. Good na. Kung mapapansin nyo, tumutunog na yung tester. Hindi kagaya kanina. Ayan. Subukan na natin ilagay. At a-assemble na natin. Kapag magbabalik kayo nito, huwag na huwag niyong kakalimutan itong isa na puti din na maliit. Ito. Huwag na huwag niyong kakalimutan itong puti na to. Dito siya nakalagay. Kasi, yan naman yung nagkakat ng supply kapag nahit na nito yung tamang init. Tapos ito naman, ang purpose nito para masira agad yung appliances, para makabili agad yung mga customer. Tapos to, ilalagay na natin ito. Hindi ko na siya kinalas. Kasi, nahirapan ako. Lost thread na yung tornilyo. Yan. May dalawa namang